Syempre iniiwasan po natin yung mabagsakan po itong kubo natin na pinakaiingatan natin.
Para daw po pag nilagay yung ano,
Yung
yung bakal.
Ay, ayan, magandang buhay mga ka-farmer. Ayan, nandito na naman tayo sa taas, sa lechonan. At thankful dahil ngayon pong weekend, ay weekdays, hindi po tayo nawawala ng order, padalawa-dalawa. So, at least happy tayo. Ngayon dalawa na naman. Kahapon dalawa din. Nung Monday dalawa. Parang puro dalawa ata ah. So, ayan oh, nag-iikot na si Poroy. Sana mapaglabanan natin ang ghost month. Pero sa experience ko namin ano, parang mas mahina yung September sa August. Last year po yan. Pero sana naman ngayon, maiba naman po ang aming kapalaran. Dahil syempre hindi lang naman po para sa amin yan. <clears throat> Madami po ang nakaasa sa lechon business. Lalo na po ngayon. So ayun, silipin naman natin to. Ayan. Ano na naman tayo? Punong-puno na naman tayo ng dahon kasi pag malakas po ang ulan, nako, babagsakan yung mga dahon. Pero ito, pinagtinitingnan ko kasi syempre iniiwasan po natin yung mabagsakan po itong kubo natin na pinakaiingatan natin. <laughs> Mahihirapan na tayo magpagawa ng ganyan. So baka magputol tayo ng mga sanga-sanga dito kasi pag nagtagbagyuhan po, pagka nabali yan at nabagsakan, baka madali. So ina-anticipate ko lang yung mga pwedeng mangyari na syempre yan yung mga inaalala mo na pag may bagyo, di ba? So baka masira ito. So pwede tayong mag-trim yung mga nakaganon lang po na sanga. Hindi naman siguro makaka-apekto sa init. At yun, kailangan po natin gawin dahil baka mamaya eh, 'di ba? Ito, pwede rin lang talaga kasi malaking shade din po yan eh. Kasi iniiwasan natin, no, baka malaking sanga po ang bumagsak dito. Yari tayo dyan. So, ayun. Sana naman po ay pwede naman natin pakiramdaman na lang kung may tutumbok na bagyong malakas, saka na lang tayo magputol. So, meron naman tayo siguro mga 3 araw, 'di ba, na para magawa.
So ayan, ito, naglilibel na po sila. Ah, hindi ako makapunta doon, grabe ang putik. Lakas ng ulan kagabi. Ayan oh. Nililibel na po nila yan. Pero bubuhusan pa rin. Na.
Opo.
Oh.
Para daw po pag nilagay yung ano,
Yung
yung bakal, yung tubo. Na, may abang na.
ay hindi pa naman final ang, wala pa tayong final dito sa kung ano pwedeng ilagay eh. Basta ang importante na ikulong na natin to. Tapos tingnan natin kung ano ang pwedeng ilagay. Maganda kasi sa parang fence din lang sana yung ano na yon, 'di ba? Malay natin mapag-ipunan din.
Hindi naman yan na bale pare.
Ganun na lang ang gagawin natin. Titingnan ko. Malay natin, 'di ba? Unti-unti. Kung naandito, may project pa naman kami. Oh, malaki. Dapat pala tinaasan na lang doon para hindi na nagtibag.
Kuya.
Parang mali ah.
Inaano yata ako eh, paporma niya yata.
Ha?
Pamporma.
Oh, hindi kasi kung kaysa magsisinsil tayo, di sana tinaasan na lang doon kasi medyo mataano naman eh.
Oo.
Wala na tayong magagawa, nandiyan na yan. <laughs> Diba? Kasi yun doon medyo talaga ano eh, hindi kasi natin talaga makukuha yung level gawa ng pag ano ng lupa eh. Tataas talaga ito. Ayan oh. Tapos pagdating doon medyo mababa. Malaki. Marami ba sisinsilin?
Hindi dito kuya.
Naku po.
Liit lang ko eh.
Hindi, pagdating doon kakapal yun eh.
Oo. Nabol niya kasi ano ni kuya, ni Papa yun, yung ano doon.
Ah, eh di pwede naman dagdagan ng isa pang ganun.
Pangit kuya, kung tatas doon sa ano. Kaya inabol na lang ni ano yun, Papa yan.
Ah,
Oo, pangit tignan pag nakawa doon.
tataas. Yun lang.
Ah, yun dito ang iniisip ni Papa Yam mo. Hanggang dyan. Kasi yung pa-cross na ganon. Ayun lang. Di pagdating dito, isang hollow blocks nang tatanggalin.
Ano lang Kuya Kat naman, konti lang. Para mapantay na daw yung buhos dyan. Yung pinaka-deck.
Wala tayong magagawa. Ah, double job tayo dito ah. So ayan, ang ating gagawin ngayon. Pangit nga naman, papantay dito. Kasi ang problema po natin, yung lupa talaga nakaganon eh. Pag ganon. Kaya nga sabi ko, huwag na nating anuhin yung magpantay. Talagang may aangat at may aangat dito. Pagdating doon, medyo nakababa naman siya. Dahil hindi pantay ang lupa. So ito, lalaki pa po na mapagtataniman natin dito. Problema namin, ito mga farmer, yung butas diyan. Kasi ano kaya namin tatakpan, ano? Tambak pa naman, hindi na tayo makakapagpadala. Kagaya ngayon, wala na <laughs> naman yung sa Nueva Ecija kinukuhanan dito sa kabila, sa San Vicente. So, antay na naman. Pero hindi na, sabi ko nga kay ano, yung nagdadala ng tambak. Sabi niya, siguro kung mga na isang linggo, sabi ko hindi na siguro mangyayari yung isang linggong walang ulan. Hanggang November siguro yan. Dahil, di ba, yung thunderstorm, yung habagat, eh, rainy season na eh. Kagaya kahapon, ang lakas po ng init. Pagdating ng alas 5, bumuhos ng napakalakas na ulan. So, ganun ang magiging ano natin, routine. Di nila na-anticipate ito.
Kasi ang hinahabol, ito naman. Hindi talaga magmi-meet eh. Pero wala na tayong magaga. Ano, daming kalapati ah. Ano yan? Nakakalabas? Oh, gawa ng yung stick. Nakakalusot sila. Galing ah. Talino yan ah. Oh. Balikan natin ang ating project na matatapos na. So ayan po yung mga avocado. Gumaganda na yung mga avocado natin ah. Nagdadahon na siya ng bago. Yung doon ang ganda na. Yung doon sa may gilid, yung has doon na hindi na natin inilipat. Ang ganda na po. Biglang umangat yung mga ano niya, dahon. Kakapal din po yan. After a year, eh makikita natin maganda na yan. Ito na lang po ang hinihintay natin. Ito yung langka sana. Ano natin, pwede dun sa kanto, ano. Ganda na ng langka dun sa kanto, oh. Ayan doon, oh. Ganda, di ba? Suha natin, nabawasan ng isa. Yun na. Natiktik din. Laki pala ng ano, miscalculation yun, ano? Okay na. Importante, natapos din. May 10 kayang truck yan, yung tambak? 10 siguro na.
Sa gilid kaya?
Oo.
Yes, po siguro.
Meron, no? Ito ibang klase talaga ito, no? Ha? Anong klaseng ano to?
Pilak yan, kuya.
Ha?
Pilak.
Pilak.
Ibang klase yung tigas niya, no? Dapat to nung naano na ng ulan, medyo, no?
Pero pag sawa ng tubig yan, kuya, malambot yan.
Oo nga, pero pag tumigas naman, lintik naman. Parang clay na, hindi maintindihan.
Kaya na nga yan. Yung bato-bato, no, kuya?
Mm.
Mga niya bato-bato yan, kuya.
Na. Sabi niyang tayo ng palatot. Pala naman, tsaka na, basi-basi ko naman. <laughs> May ulit ang magagawang paso. <laughs>
Ito, paano to? Hindi pa sasabay sa buhos yan?
Kailangan mo welding yung tubo, kuya.
Ah, oo nga.
Wala pang tubo.
Oo nga, no.
Tsaka hindi pa natin ano, final dito na magiging itsura nitong ano eh. Kung anong pwedeng ilalagay na bakod eh. Gusto ko sana yung parang ganun lang oh, yung
Grills kuya.
Oo.
Hindi, yung dilaw na ito.
Hindi, yun dun.
O yung doon. Pwede rin tubo na lang yung ano kuya. Bakod na rin.
Parang kahoy. Kasi kung
Para maiging bumaon yung
bala ko nga sana kung ano, palo China, kaya lang tingnan mo yung palo China dun sa loob, init ulan, bilis na sira, no?
Saka dito kasi kuya, may ano, naulanan dito.
Plastic na lang para maganda. PVC. Ganda yung P. Ay, ano nangyari na? Ano nangyari sa tambak dito? Nalusaw?
Dala dito kuya.
Ah, hinakot? Ah, akala ko nalusaw na eh. Ang bihira yan ah.
Kaya pa ta, sal, matang.
Ha?
So ayan oh, sana meron din po tayong lechon bukas. Di ko po alam kung <laughs> may order ba tayo. <laughs> May mga inaalok sa akin, kaya lang syempre inuuna ko na muna yung kay Kafarmer Anthony at kailangan din pong naming ayusin din po yung mga ano, medyo mataba nga, may mga nagko-complain at ganoon din naman. Kaya gawan din namin ng paraan. So nire-review niya yung feeding program niya. At the same time, kailangan talaga upgraded talaga. Yun ang pinaka the best talaga dyan. Upgrade talaga ng baboy. Yung baboy namin nung nag-umpisa kami, yun ang masasabi ko na hindi po sa pagiging bias. Yung nag-umpisa kami, yung ano kasi yun eh, nag-umpisa kami noon, purong native. Ngayon, ang ginawa namin, dahil nagpapa-AI po kami ng baboy, Duroc naman ang pinalagay namin doon sa native. So nanganak yun, yun po yung ginawa naming inahin. Tapos nagkaroon kami ng barako na yun. Parang hindi na umalis yung pag 50-50 niya na ano, na lahi. So, yun po yung pinagsimulan namin ng lechon business. Napakasarap. Saktong-sakto lang po yung ano niya. Ganda, ganda ng ano nun. Near perfect talaga yung ano, yung lahi na yun. Ex Duroc pa nga ang ano namin eh. Actually may mga bumili nun eh. Pinopost ko sa Facebook yun eh. Yung ano yun, yung biik na yun. 1.8 nga lang ata ang benta ko. <laughs> Ganun kamura yung baboy nung time na yun.
Yung aking 25 kilo sa live, binibili nila bago po ako maglechon. Kinukuha lang ng 2,700. Masaya na ako pag nabenta ko ng 3,000. Kaya naisipan ko, sabi ko, ah, teka, wala ang mangyayari dito. Sila lang ang kikita. Pero ang bentahan po ng lechon nung time na yon, nasa 6,000 na sa 25 kilos. So sabi ko, ako na lang ang kukuha ng 6,000. Teka, lakasan ng loob, gawin natin. So awa ng Diyos, ano naman, and the rest is history na. Ayan. Sina Maring Sebi, marami naman na daw na baboy na naman ulit. So, tamang-tama. Ka September yata, medyo ano, medyo konti ang baboy ni Kafarmer Anthony. So, ano tayo? Sebi naman tayo. Ganun lang. Tatay Feli, marami din. So, ayun, thankful tayo at hindi nawawalan. Pero naman ako nakitang tinamaan ng African Swine Fever sa La Union. Parang kakapanghina na naman pagka ganyan. Hindi tayo pwede mag-stock pagka ganun. At hindi din tayo pwedeng ganun din kasi kukuha tayo ng pang-chop sa iba. Sasamwak na naman ang mga baboy natin. Ngayon kasi malakas ang loob ko eh. Nakakapag-stock po kami ng kahit pang 2 linggo eh. Hindi ka kakabahan. Pero pagka ganyan eh, nako, kailangan Biyernes ang hatid ng baboy. Ganun po tayo kaingat. So, ayan na, okay na, nakalibel na. Yun ang sinasabi ko, tingnan niyo mababa dito, medyo mataas na to. Ay, hindi naman na natin pwede. Pagdating po doon, medyo nakaangat naman. Pero at least naka-level na po yan. Ang susunod natin yung poste po ng poste ng tulay. Yun, yung mga magiging tulay natin. At pwede rin naman po tayong maglagay muna ng, pwede rin naman ano. Wow, may nakita akong kable eh. Mura lang pala, 130 per meter sa Dao. So pwede po tayong maglagay nun. At yun na, pwede na nating iayusin din. Tapos buhusan na yung poste at makapaglagay na po ng tulay. Para kung just in case na kung ano man po ang plano natin dito, eh, basta for the meantime, gagawin ko muna ng ano yan, vegetable. Kagaya ng sabi ko, at ako'y kinakabahan din. <laughs> Mahirap po kasing alam nyo na, yung Hirap, mahirap. Baka mamaya hindi din pumalpak at sayang po yung ano. Pwede tayong maglagay ng bahay dyan. Simpleng bahay kubo lang na siguro may air condition and ano, sa mga tipong gusto pong mag-stay na, 'di ba? Maranasan yung buhay probinsya. Pero unti-unti nating gagawin, hindi po natin bibiglain. So, ayun lang. Tapos malay natin, mairaos natin yung, alam niyo na, pag ganon-ganon lang. Tapos eto, gusto ko nga mag-alaga ng ano eh. Parang naiengganyo ako sa palaka eh. Kikita ko kasi yung opportunity sa frog, ano, frog farming. So, di ko alam kung paano natin gagawin. Pwede rin siguro dito. Pag-aralan natin. So, ayun. Papaturo tayo sa mga Intsik. <laughs> Sa mga Intsik, mga farmer. So, ayan, mga hindi pa po nakapanood, meron na tayong ulang. Naibuhos na po natin yung ulang. Pero sabi ko nga kanina, hindi na po natin makikita yon for a long time. So, hindi na po natin malalaman kung may nakasurvive ba. Basta ang malalaman natin yan, time will tell. Ibig sabihin, pagdating po ng panahon, may mabibingwit tayo at may makikita tayong nagbibilad-bilad dyan. So, yun ang mga pruweba na may nabuhay at nakapag-reproduce sila. So, parang sugal. Nag-ano tayo, naggastos para sa ulang. Pero ayun nga, ay dun nga sa maliit nakapagpabuhay tayo eh, di ba? Yung pa kayang malaki na. So, yun naman po ang aking iniisip din. So, ayan, marami pong salamat mga ka-farmer. Ayan po ang ating update. Tapos na naman tayo. Ayan, maraming salamat at magandang buhay.